So eto guys, may dala tayong vitamin B complex, uh, binigay sa atin to ng katropa natin. Tawag dito Forcibex. Ayan, vitamin B complex. So intramuscular injection uh, sa mga alagang baboy, pwede rin to sa goats. Ayan, uh, two milliliters ang <laughs> ibibigay. Tapos eto guys, for the treatment of metabolic and nutritional disorder as well as uh, hypovitaminosis during stress situation like parasitic infection and uh, range antibacterial, uh, viral, fungi infection. So bigay lang to sa atin yung katropa natin, yung uh, Agri Summit dyan sa Bicol. Uh, eto nga pala guys yung piglets na inano natin, uh, kinuha uh, kagabi. Isa guys, ayan. So okay naman siya guys, maganda, malaki. At eto na nga. Ayan. Uh, nagsosolo siya. Uh, actually guys, panghanda lang to sa katapusan, birthday ni ng anak ko, si Gracielo. Uh, sabi ko mag sabi ko magpapalechon kami. Kaya eto na guys. Uh, ang mag-aalaga nito guys si Paitolin. At uh, busy rin tayo guys sa iba pa nating mga business. Pero ang kagandahan nito guys, <clears throat> ayan, ang ganda ng katawan, mahaba. Tapos malaki siya guys. Ang presyuhan na ngayon guys na tumatakbo sa Camarines Sur, uh, piglets is uh, magre-range ng three thousand hanggang uh, three seven. So eto guys, nakuha natin ng three five. Okay naman, maganda. At uh, happy naman tayo guys kasi malaki guys yung baboy. So tamang-tamang butasan to guys, forty ano, forty days, forty-five days. At uh, bumili nga tayo guys. Bimig yung gamit dito. Uh, Bimig pre-starter. So bumili tayo guys ng sampung kilo kahapon, inabot ng six hundred ten pesos. Parang uh, sixty-one pesos yata per ano, sixty-one pesos per uh, per kilo. At ito na nga guys, ayan. Uh, maganda yung ating alagang baboy. So dalawa sana guys yung kukunin ko, kaya lang hindi pa kaya ng budget. Ayan, medyo maano yung ipapakain dito, malaki-laki. At ano nga, so nagtitipid din tayo ngayon guys kasi may mga may binuksan tayo na business last month, tapos sa uh, itong incoming week o baka next week may bubuksan ulit tayo na isa pang branch.
So happy naman tayo guys kasi ano, doon sa ibang mga katropa natin, uh, maganda yung presyuhan sa kanila, okay talaga na magpatuloy. Pero dito sa atin na one thirty, one thirty-five, <laughs> medyo talagang alanganin pa guys. Uh, kailangan magpass muna. Unless na talagang marami ka ng inahin, na tuloy-tuloy lang. Pero kung uh, partner yung target mo, medyo challenging yung environment. Eto. So, eto guys. Kahit konti lang muna guys yung pakain, sabog-sabog lang muna. Ayan. Ito nga, busog pa oh. Oh. Ayan. Pre-starter to guys yung pinapakain natin. At mamaya yan, kakainin na rin yan. Ayan. Pag nagutom. Oh, amoy-amoy lang siya ngayon. Tapos ano, mamaya, okay na rin yan. Nalulungkot pa siya kasi bagong walay, ano. Ang dami na kasing kasama doon sa ano, sa kabila, yung sa pinagkuhaan natin kagabi. Ayan. Ayan, uh, kumakain naman siya pa konti-konti. Usually guys, ito yung kapag baboy na bagong kuha nyo, kahit pa konti-konti muna yung pakainin nyo in the next three days. Tapos after nun, saka na kayo mag ano, magparampa kung ilang ano, depende sa ano nyo, depende sa feeding program nyo sa inyong uh, babuyan. Ayun, nauhaw na siya. Inom na siya doon. Ayan. So, happy naman tayo kasi tuyo din yung dumi niya guys, nandun. So, kapag ganyan, okay yan. At least, uh, ibig sabihin, healthy yung baboy. Okay. So, kayo guys, kapag bibili kayo guys ng piglets, mamili kayo guys ng magandang lahi, tapos maganda guys yung katawan para hindi kayo guys magsisi. Minsan naman guys, meron yung talagang super healthy, talagang nadidisgrasya pa. Kaya ingat-ingat din kayo. Importante rin guys na bigyan sila guys ng vitamins, lalo na vitamin B complex. Pwede rin kayo guys mag-booster ng iron kung gusto nyo para mas maging healthy at saka mas maging safe guys ang inyong alagang baboy. Uh, ang program kasi guys sa babuyan, depende sa inyo.
Uh, sa ibang mga commercial farm nga, talagang ano, fully vaccinated talaga yung kanilang mga piglets. Maliban dun sa regular, bago mag thirty days, bago mag forty-five days, bago magwalay ang baboy, may regular uh, vaccination program na talaga yan. Uh, dito sa ating babuyan, yung nag-aalaga pa tayo guys na maraming baboy at uh, mataas pa ang presyuhan ng baboy, kaya talaga namang marami rin tayong alaga dati. Uh, mayroon din tayo guys sinusunod na vaccination program at saka vaccination plan. Importante yun guys kasi kahit na sabihin mo nga backyard hog raiser ka lang, backyard piggery ka lang, kapag fully vaccinated yung baboy mo, maiiwasan mo yung uh, kaba uh, na magkasakit sila, maging mahina yung katawan sa oras na uh, paiba-iba at pabago-bago yung panahon. Ibig sabihin guys, at least may panlaban na yung uh, mga alaga mong baboy. Hindi ka masyadong kabado. Unlike kapag hindi sila guys vaccinated, talagang konting ano lang, matataranta ka na kaagad guys. Ayun. So kung kukuha kayo guys ng baboy, dapat ganyan, at least ganyan yung ano. Uh, may iba kasi guys uh, talagang lumulusot pa sa ano, lumulusot pa sa yung sa may pintuan na katulad nito guys, yung mga bakal na ganyan, talagang sa sobrang liit. Uh, kailangan guys at least yung baboy, minimum requirements guys, at least lampas ng eight kilos to nine kilos. Dapat nga sampung kilo pataas talaga ang kuhaan guys at release butasan ng baboy. Kung bibili kayo guys, dapat halos ganun uh, yung concept ng kanilang uh, weight para hindi kayo guys mahirapan magpalaki. Yun din naman talaga guys yung sinusunod na standard na weight sa pagbebenta ng mga piglets. So guys, ano-ano ba <laughs> yung mga bawal gawin kapag uh, bagong walay yung ating piglets o bago nating bili uh, yung piglets? Sa unang araw guys, kapag kabibili pa lang natin yung piglets, wag muna natin guys palamunin ng napakarami. Uh, karaniwan guys sa mga piglets natin talaga nag-a-adjust pa. Uh, kumbaga talagang ano, uh, mas matindi pa nga ang pag-a-adjust guys na ginagawa ng mga piglets kasi social animal yung mga yan guys. So una, wag tayong magpapakain muna ng marami, pa konti-konti lang para hindi guys magtai yung ating alagang baboy. Ikalawa guys, wag rin muna nating paliguan yung ating mga alagang piglets kasi guys kapag pinaliguan natin guys yung ating piglets, hindi pa talaga yan ready. Magkakaroon sila ng sipon, ng ubo, at minsan magre-resulta pa magkakaroon ng lagnat. Yan yung magiging dahilan guys kung bakit tayo kakabahan, bakit tayo magpapanik kapag meron tayo, kapag ginawa natin yan guys sa mga piglets. Isa pa guys, mag-ano muna tayo guys ng mga ilang days, uh, paabutin muna natin. Usually yung iba nga thirty days pa, after thirty days pa o after twenty-eight days pa pagkatapos nila guys kunin yung piglet, saka lang talaga sila guys magpapaligo.
Uh, maaari rin natin guys gawin is uh, uh, magbigay rin tayo guys ng mga booster shots tulad ng vitamin B complex at saka iron para magkaroon sila guys ng extra resistensya panlaban sa mga sakit-sakit at kung ano mga pabago-bagong klima dulot ng uh, uh, iba't ibang uh, panahon. Ayan. So, mas maganda rin guys para matuto sila sa pag-ihi is basahin natin yung isang portion ng ating uh, babuyan, tulad na lang doon guys sa labasan ng uh, dumi, para doon na sila guys umihi at saka dumumi at masanay sila. Yun guys yung mga pangkaraniwang bagay na maaari natin gawin kapag bago ang ating piglet sa ating babuyan. Uh, wag rin muna silang pakainin ng napakarami para hindi sila magtae. Uh, maaari rin tayo guys sa uh, magbigay ng pakain sa kanila, pwedeng tatlong beses isang araw o pwede rin dalawang beses isang araw. Pero pakunti-kunti lang guys. Huwag guys yung masyadong marami na halos isang kilo kaagad yung ipapaubos o ipapalamon natin sa baboy. Ito nga pala guys, nakita nyo isang piglet lang yung alaga natin kasi panghanda lang to guys sa birthday. Ayan, ni Gracielo. So, kaya ito lang guys yung binili natin. Ang presyohan dito guys is three thousand five hundred na. Uh, okay naman to kasi medyo malaki-laki rin talaga guys itong uh, piglets na nakuha natin kumpara dun sa mga binibenta na medyo maliliit pa. So eto guys talagang ano na, uh, hindi naman tayo lugi dito sa ganitong kalaki na piglets guys kasi talagang ano, sulit rin naman guys yung three five. At kahit na medyo mababa guys yung presyuhan na tumatakbo dito sa amin, pagdating sa piglets medyo tumataas na rin guys yung presyuhan at Uh, gusto rin natin guys makatulong sa mga katropa natin ng mga magbababoy, kaya hindi na rin tayo guys tumawa dun sa presyo. Actually pwedeng pangkunin to ng three thousand hanggang three two. Kaya lang syempre alam naman natin guys yung pagdurusa ng ating mga katropa sa negosyo ng pagbababoyan. Kaya eto lang, okay na na kinuha na natin. So kanina guys ayaw pang kumain itong alagang baboy na to. Uh, pero ngayon talagang uh, start na ulit siya, ganado na naman. Ayan. So kain na naman siya guys ng ano, ng pagkain. Mm. In thirty days, expected natin or ina-expect natin na sana umabot to guys ng mga at least sa uh, mapalaki natin ng hanggang kahit umabot lang ng mga twenty kilos. So mga halos ten kilos mahigit na to ngayong araw, ngayong pagkakuha natin.
Na-expect natin na sana madagdagan yung timbang nito uh, uh, sa loob ng isang buwan. Sana umabot guys kahit mga more than fifteen kilos hanggang seventeen o kung pwede twenty kilos, pero medyo uh, ano, medyo yung twenty kilos medyo mabigat yun eh, kasi halos one kilo one kilo, parang pang grower period na ano. So eto guys, at least umabot lang to ng ano, ng hoping tayo mga fifteen o eighteen kilos, masaya na tayo, happy na tayo bago magkatayan para makahabol sa handaan. Ito, isa rin sa mga katangian na dapat natin tingnan guys kung pipili tayo guys ng piglets. Eh dapat guys malakas kumain, malakas yung katawan, at maliksi. Huwag tayong pipili guys ng baboy na kukunin natin, lalong-lalo na yung piglets na binibili lang natin para gawing partner. Uh, yung malamya, uh, kailangan guys yung mga maliliksi, malalakas, malulusog, at as much as possible yung pinakamalalaki sa kanilang batch. Para at least masiguro natin na masulit talaga yung pagbili natin at uh, sigurado tayo na healthy yung mga baboy at saka mga alaga. Minsan nga yung iba ginugulat pa uh, <laughs> yung mga ba yung mga baboy para at least makita nila na maliksing kumilos, maliksing gumalaw. Kasi guys, talagang ano, sa panahon ngayon, talagang kailangan mo masiguro na kung ano yung binitawan mong pera, yung ininvest mong pera, eh at least masiguro mong safe at saka ligtas. Para sayang din naman kasi guys, di ba? Siyempre, para ka lang na, nagpakawala ng three five. Masakit yun guys ha. Lalong-lalo na kung namumuhunan ka lang. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may